Kanya-kanya ng paraan ng mga Pilipino sa pagdiriwang at pagbibigay pugay sa kanilang mga ina sa espesyal na araw na ito. Yan ang ulat ni Denise Osorio.
Ngayong Mother's Day, lumibot tayo sa Quezon City upang makakwentuhan ang mga nanay. Ilan sa kanila ay bumisita sa Columbarium para bigyang pugay ang kanilang mga yumaong ina, tulad nina Joanne at Vanessa kasama ang kanilang ama.
Kasi wala na si mama eh, kaya talagang kumbaga pumunta kami dito para gunitiin yung memory niya. Para kasing ma-appreciate mo lang yung mother mo pag Mother's Day, di ba? Pero pag hindi Mother's Day, parang inaaway mo pa. So parang yon yung magandang memory talaga ng mga anak para sa mother nila.
Nung nabubuhay pa si Mama, um, every Mother's Day kasi nilalabas namin siya. So nung time na nag, um, so nagpunta kami sa isang restaurant, um, pagka inaabutan siya ng flower, doon siya kilig na kilig. So every time na Mother's Day, binibigyan namin siya ng flower talaga.
Ang iba namang mga nanay papuntang simbahan kasama ang kanilang mga anak. Si Roslaini naluluha habang inaalala ang paborito niyang mga moments kasama ang mga bata.
Gustong-gusto ko laging kasama yung mga anak ko. Kahit sa kahit sa ano okasyon, sa ano, basta lagi ko kasama mga anak ko. Pinaka-importante sa akin yung mga anak ko kasi sila yung nagbibigay ng inspirasyon sa akin kung paano ako maging strong. Tapos yung masaya ako pag lagi ko sila nakikita kahit stress ako sa buhay, kahit may mga problema ako. Pag nakita ko lang yung dalawa kong anak, sobrang saya ko na, kumpleto na araw ko nun.
Ang ilang mga lola naman, inalala ang kanilang mga pinagdaanan habang lumalaki ang kanilang mga anak at apo. Si Nanay Virgie, hinding-hindi niya makakalimutan ang mga panahong nagtitinda sila ng almusal at merienda sa halip na mag-celebrate dahil wala silang panggastos. Habang si Nanay Eva, inaabangan kung ano ang magiging plano ng kanyang pamilya para sa Mother's Day.
Alam mo, wala kaming ginawa, magtinda kami. <laughs> Nagtitinda kami ng balot. Sinasamahan namin ng lugaw sa umaga. O yung sa awa ng Diyos, naka, sa hapon naman, balot naman at saka sitcharon. Umiikot kami ng babae kong anak. Tatlo ang anak ko.
Paalam kung anong surprise nila sa akin. <laughs> Nung nakaraang taon, nung Mother's Day, pinuntahan ako ng mga anak ko dito, sinundo ako at kumain kami diyan.
Patuloy ang pagpapakita ng pasasalamat sa mga dakilang ina na nagbigay ng kanilang sakripisyo para sa kanilang mga anak ngayong Mother's Day. Sabi nga nila, ang pagiging ina ang pinakadakilang regalo, ang pinakamalaking pribilehiyo at ang pinakamabigat na responsibilidad. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.